Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Bacolod City, masobra sa 1,000 ka mga traditional jeepney nga kabigon na nga mga colorum pagkatapos sang Mayo 15. May report si Nico Delfin.
Antes ang ginhatag nga deadline sang Abril 30 para sa pag-consolidate sa mga prangkisa sang traditional jeepney, nakahingagaw submit sang affidavit of conformity ang malapit 1,000 nga mga drivers ug operators nga nag-apply sa franchise consolidation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kadam-an sa ila nagpasakop sa gintukod nga Asenso Transport Cooperative sa tuyo nga makapasakop sa Jeepney Modernization Program. Pero may masobra 1,000 nga traditional jeepney nga naisyuhan sadto sang Extended Provisional Authority ang napaslawan mag-apply sa franchise consolidation. Ginsiling ni LTFRB 6 OIC Attorney Salvador Altura, sarang nga kabigon nga colorum ang amo nga jeep makaligad sa ginhatag nga extension sa Mayo 15.
Importante nga naka-file sila by April 30.
Yeah, oo, sir.
Oo, oo. So, after April 30, we are no longer receiving new applications.
Sir.
Oo. So, ang naka-apply to ya, subject na sa evaluation. Kung may kakulangan, they will be required to comply. Kag if they fail to comply, then their application will be denied. Oo.
By May 15, pila gali, sir, kabilog di ang colorum after May 15? Ano expect nyo?
Hindi namin ma-determine kay ang consolidation rate di sa Bacolod is something like 50%.
Okay.
So kung ang pre-LPTRP is 2003 abi, 2003. So kung 50% sina, ang tunga sina amo nang hindi consolidated.
May 239 ka mga traditional jeepney ang nahatagan sang QR-coded stickers ang gintagaan man sang LTFRB sang 27 months para ilisan sang modernized jeepney ang ilang mga ginabiyahe nga salakyan sa Bacolod. Kabahin na sila sa mga transport cooperative nga nagpaidalom sa consolidation.
Kung 100% na, sir, ang ma-consolidated yung mga vehicles, dulaon na na gid ni siya.
Ang traditional, Oh, kay every time mag-deliver ka, you have to drop the corresponding number.
Traditional.
Sa tanan nga may gusto nga mag-consolidate kag mag-modernize, we will assist. Ang ako niya, until we get organized, kag maplastar sang insakto ang mga issues concerned regarding public transportation, I do not know if they can do that.
Samtang nagahulat ang LTFRB Regional Office sang formal request halin sa Bacolod LGU, angot man sa ginihinyo ni Mayor Albee Benitez nga matagaan sang pahanugot ang malapit 2,000 ka mga traditional jeepney kag electric jeepney sa syudad nga makapadayon sa pagbiyahe. Ining samtang ginakulang pa ang mga modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.